Kahapon pa yun, di kumakain eh. Di ko alam kung nagkakasakit ba ako, wala na talagang gana. Legs.
Ampon.
Lo, nakasar pa kasi ng mga to eh. Tingin na ng mga to, sama na ugali niyo yun oh.
Alam, alam mo, ako, ako na, sa akin kasi legal.
Sinasabi lang namin totoo, ampon.
Eh, sa'yo pulot ka lang eh.
Hindi mo nakampun eh. Ano nyo ano?
Eh, Hindi naman pala eh.
Tama, tama, tama. Diba, binigay ang cellphone ni boss. Android. Sa akin, iPhone binigay.
Sama kayo na mag-best friend ko kayo.
Ano to?
Guys, ay tulak nyo ako ampun talaga siya.
Guys, huwag kayo mag...
Ay, ah, pala ha.
Heart.
Naingit lang yan sa'yo, uy!
Ampon, ampon, ampon.
Laki kayo no?
Ampon, ampon, ampon.
Nagogo umiyak. So yun guys, dinanong, dadala ko nga pala si KURT ng pagkain kasi kahapon pa yun di kumakain eh. Di ko alam kung nagkakasakit ba ako, wala na talagang gana. Ito, may dala akong noodles pati Skyflakes.
Ampon.
Lo, nakasar pa kasi ng mga to eh.
Ampon.
KURT, KURT,
Oo, pag ampon eh.
Alam mo, alam mo, alam, alam mo, ako, ako na,
tingin na ng mga to, sama na ugali niyo yun oh.
Sinasabi lang namin totoo, ampon.
sa akin kasi legal. Eh, sa'yo pulot ka lang eh.
Kay Troy may papel.
Tingnan nyo, ayaw na kumain oh, KURT. Kumain ka muna oh.
Ikaw na pulot ka lang.
Bakit? Ano yan?
Isang araw ko nang di kumakain eh.
Ano?
Ako nakakawa.
Ano, wala akong pake dyan. Ano yan? Ayoko kumain eh. Nainis ako, nainis ako sa mga nag-comment.
Ano ba?
Ampun ako. Hindi mo nakampun eh. Ano nyo ano?
Eh, Hindi naman pala eh.
Tama, tama, tama. Diba, binigay ang cellphone ni boss. Android. Sa akin, iPhone binigay.
Ay!
Ay!
Ampon talaga.
Ano?
Ampon!
Hindi.
Tingnan mo na to.
Ampon!
Guys, huwag kayong mag-aarak dito. ah. Malungkot ako ngayon.
Huwag ka na, kumain ka na, oh. Magkakasakit ka niyan.
Ayoko kumain. Ano naman to?
Sama kayo na mag-best friend ko kayo.
Oo, doon kayo.
Ano to?
Tingnan mo to.
Guys, ay tulak nyo akong ampun talaga siya.
Oh, guys, huwag kayong mag...
Ay, ah, pala ha.
Heart.
Wag, wag, huwag kayo ha.
Ah, ampon!
Malungkot na nga. Guys, huwag, huwag kayong mag-comment. Nakampun ako ah. Ay, naayos nga ako sa inyo eh.
Comment kayo guys! Spam, spam comment.
Comment.
Oh.
Ampon.
Ampon, ampon.
Guys, so, i-share nyo yung video, caption nyo ng ampon.
Wag, nainis na nga ako sa inyo eh. Laki na naman to.
Huwag mo muna sila pansinin. Naingit lang yan sa'yo.
Ampon,
Uy!
Laki kayo no.
ampon, ampon. Ampon, ampon,
Nagogo, umiyak.
Ampon, ampon, ampon.
ampon.
Ampon,
Ampon, ampon, ampon.
Ampon, ampon, ampon.
umiyak,
Ano kayo?
Huwag mo tigilan nyo na, uy.
Ampon, ampon, ampon.
Gago kayo no.
Lo, ang ina nyo kasi.
Yari kayo, yari kayo dyan. Yari sumbong yan, yari
Yari kayo dyan.
Gago, yari kayo isog niyan.
kayo.
Ampon, ampon, ampon.
Totoo naman kasi.
Ha?
Ampon naman talaga yan eh.
Ampon, totoo naman ah.
Gago ako kasi Melso. Naman to.
Ah!
Tara, doon doon ka na kumain sa baba, uy.
Ampon, ah!
Gago umiyak.
Halika na, uy.
Gago, ano.
Ah!
Ay, wala ka dito po. Inaano lang ako.
Oh, oh, gago,
Ah!
Gago eh.
ampon.
Lo.
Kawawa yung ampon, oh.
Ah! Ako lang kain yan, uy.
Ano, huwag ka na.
Ay, gutom ako eh.
Uy, KURT.
Ano?
Ano ba?
Ano ba?
Eh, paano to?
Ayoko kumain nga, wala akong gana.
Mahal-mahal ang bili ko dito eh.
Wala akong gana kumain. Yun na naman to. Mabatil na ako sa mga nag-uume dyan eh.
Hayaan mo na kasi sila, pre.
Ano nga yan? Ayoko nga, ayoko na. Laging tatawag na ampon. Di mo na ampon ah.
Oh.
Uy, lumakas na kaya ako sa bahay na to.
Lo.
Nat natural ampon naman ako, di ba?
Huwag ka... Oh, saan ka pupunta?
Ay, lagi ako sabihin nila, mga basher dyan, ampon daw ako. Di mo, di mo na ako ampon eh. Totoong anak naman ako ng 50.
Oh, yun naman pala eh.
Kadugo ko naman yun eh. Ano, Carlo, lumayas na kaya tayong dalawa.
Ba't ako sasama?
Tara, tara.
Ayoko! Wala akong pupuntahan. Ikaw na lang, bahala ko.
Ano naman to?
Bag mag-decision na ako, bahala na.
Ano to? Kung ano-ano naisip sa buhay eh.
Anong... Ay wala, ayun na tayo parang parang umano ako dito eh. Parang di na tawagin ng mga ampon ng mga basher nagko-comment eh. Guys, huwag kayo mag-comment na ampon ako ha.
Oo nga, huwag kayo mag-comment.
Pag nag-comment kayo, may isa ako sa inyo.
Oo eh.
Okay, magpati mag-aaral ako dito. Sa, sa react lang kayo dito guys. Ano lang.